Tuwing tag-ulan, hindi maiwasan ni Nanay Dana na mangamba. 5 metro lang kasi ang layo mula sa kanilang bahay, matatagpuan ang creek na ito. Maliban sa banta ng pag-apaw nito tuwing may bagyo o habagat, nangangamba rin ito na baka pamugaran ito ng lamok na nagdadala ng sakit na dengue. Kaya naman hangga't maaari, pinapanatili nito ang kalinisan sa kanilang bahay. Anya, dati na rin siyang nagka-dengue.
Usually, met ti kaskasta mi dagiti da kuan, taob. Yung pag may mga tubig-tubig na ano, ikkaten, ibelleng mi nga dagus. Tapos, dagiti da water ti kuan, ta no agkakuan nga ket, no mababalin ka, kuan da nga iti darat, tapno makuan jay water.
Maliban dito, todo rin ang pag-iingat niya laban sa mga lamok, lalo pa't mayroon siyang 6 na buwang gulang na anak.
Mas binabantayan ko yung anak ko eh. Kaya kulambo talaga, maingat sa ano, sa lahat. Same routine, ganun, para lang ano, dapat wag antayin na umabot ng ilang months yung mga tambak na tubig. Itapon agad or gamitin pang flush sa CR, ganun.
Isa lamang si Dana sa libo-libong mga residente sa lungsod na nag-iingat sa nasabing sakit. Kaya naman ang pamahalaang lungsod mayroong ordinansa para labanan ang paglaganap ng dengue. Ito ay ang Anti-Dengue Ordinance.
In this particular ordinance, we have delegated and authorized the barangays. They're supposed to create their own anti-dengue brigade, ano, headed by the kapitan. Tapos, they are in charge of monitoring sa barangays and nag-i-inspection sa barangays. It is effective because in many barangays, naka-ano na sila ng ganyan, pero they had not applied the penalty na fine of 1,000 and so on, but instead, nagwa-warning sila sa mga residents.
Layon ng ordinansang ito na paigtingin ang kalinisan sa pagtanggal ng mga maaaring pamugaran ng lamok.
Very, ano naman ang ating sanitation division, no? So talagang umiikot. Plus, their partners in the different barangays in Baguio. So, yan, continuous ang kanilang campaign and yun nga, yung sa clean up ng mga residente natin. So, yung reminder talaga is very active naman in terms of yung sa campaign against our, not only for dengue, but for other vector-borne diseases.
Isa ito sa mga dahilan rin daw kung bakit mababa pa rin ang kaso ng dengue sa lungsod. Sa datos ng Baguio City Health Services Office, bumaba na sa 46% ang kaso ng dengue sa lungsod ngayong taon, kung saan 423 kaso ang naitala. Mula sa bilang na ito, tatlo na ang nasawi. Pero mas mababa ito kumpara sa 780 Tatlong kaso na naitala noong nakaraang taon kung saan 19 na mga pasyente ang nasawi.
At the same time, since ganun nga yung nangyari last year na mataas nationwide ang ating cases, naging proactive tayo, no, in response with yung goal natin to lower our dengue cases. So, ang sanitation division natin was very active, is really active. So, starting May, they have been conducting yung bago yung onset ng tag-ulan natin.
Ang mga unang lalabag dito ay bibigyan lamang ng babala. Multang 1,000 piso at 3 araw na community service naman ang parusa sa ikalawang paglabag. 3,000 pisong multa at parusang 2 araw na pagkakakulong, depende sa desisyon ng korte naman sa ikatlong paglabag.
We are also encouraging all our disease reporting units to report our dengue cases every day po, on a daily basis yan. So we do that yearly po to monitor closely if there is really an increasing trend in our dengue cases. Para naman yung response natin mas mabilis din.
Ipinapaalala naman ng CHSO ang 5S ng Department of Health kontra dengue. Ito ay ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging or spraying, at sustain hydration. Angel Arquero, RNG News.